Ang dami, mm, grabe. Wow. Tingnan mo dito sa ilalim. Ayan, oh. Sus, kadami. Uy, naibot. Sana magkasya. Mm. Alam, marami ito ng magaganda. Kaso, inano na naman. Kanang ano ba yan? Huot ba? Huot. Huot na naman, oh. Tingnan nyo. Huot. Ganitohin nila. Hala, ganda ng sapatos nandoon. Sa ilalim, ayan. Wow. May, hala, ang daming frame. Hala, grabe. Mga bay, ganganga. Ayan, oh, sapatos. Tapos ito. Sana hindi ako masugatan. Ayan, oh. Ayan. Tapos ang daming plato. Hindi ko pa alam kung ano pa meron. Pero doon tayo sa kabila kay marami. Kunin ko to. Balikan ko yan pag ano na. Pag wala na talaga. Kasi dyan maraming kuan kutsara. Mm. Tingnan mo ito. Hindi nila nailagay. Ay, naikaw. Naikaw, nay bag. Tingnan mo, naikaw. Nay hanger. Wala kanindot sa hanger. Dito tayo kaso nahirapan ako mga bay. Paano to i-ano? Pero sige lang, kayanin natin to. Lah, ano kaya to? Uy. Lah, mga jewelry yata. Jewelry box ba? Ang tinatapon. Wow. Ang dami ba dito? May mga bag na oh. Pwede na to. Lah, may bag oh. Ay, hindi. Apron. May computer. Ayan oh. Mm, para saan kaya ito? Wala mang kapareha. Walang takip. Maghanap ako ng hanger. Kay Elise. Ayan oh, may bag. May bag siya mga bay. Saglit lang. Sumumpong na naman ang likod ko ay. Wala na dyan. Dito. Hala, maraming sapatos. Maraming kuan. Maraming bag. Ay, ang cute naman. Ayan oh.
Ang ganda ng bag. Maraming sapatos. Tingnan ko nga. Saglit mga bay. Ito tayo. Wala, ang cute. Asan kayang pares nito? Ayay, ang mirror. Nagnganga. Agoy, may gawa kang samad. Pwede abuyag. May sapatos. Ayan oh. Sapatos na. Anong size niyan? May kapareha ba yan? Ayan. Hindi ko alam. Pareha ba yan? Hala, ka-cute nito. Diyos ko. Mm. Ay. Kuha uno kong mga tsinilas kay I think na siya Paris. Idig mo lang, idig. Ayan oh. Ito oh. You can leave your donation in the front.
I know. I put it back here so people can go through it.
Oh, okay, okay. Thank you. Uy, sapatos partner siya. Uy, mga boy. Kanindot sa sapatos. Hala, nakapartner na naman ako. Oh. Hala ka, nakapartner na naman ang sapatos. <gasps> Hala, sapatos ni Shopa. Oh my gosh, kagwapa. Wala, jud ni klaro akong video. Mm. Diyan lang kayo, be. Ayan, mahirap. Ayan, oh, may partner ito. Kuntang linis, kuntang linis, kuntang laba. Andito eh. Andito, andito. Kasi meron ko andito. Ayan, oh. Oh, partner na siya. Maganda pa. Ito kaya, mm, Nike. Kung may partner ni, di panalo tayo. Di ba? Ayan. Ang ganda nito. Wala lang kapareha. Mga books. Wow, mga books. Yan oh. Mag-record muna ako tapos ikuan ko. Ano ba yan? Mag-live na tayo mamaya. Marami pa. Hala. Hala, nakita ko yung mga pareha ng mga sapatos. Mga bay. Dara mga bay ay. Mm, puro na mga pareha.
Ito kaya, tennis shoes or ano tawag nito? Hanapin ko yung partner. Ay, andito. <gasps> Laka, puro partner na siya. Oh, tingnan nyo. Partner na. Mm. Ayan. Ayan, dito tayo sa akin. Oy, ito maganda. Yay, gloves. Ayan, nakahanap ako ng gloves, oh. Sana makita natin yung partner. Kasya ko pa naman. Gloves. Walang partner. Hala, damit sa baby. Ay, may tag pa. Mga bay, may tag pa. Ayan. Hala, nakita ko yung partner nito. Ang saya. Chinelas. Hanapin natin yung partner. Ay, andito yung partner ng tsinelas. Ayan o mga bay, partner na naman. Nakailan na kaya ako? Sana hindi maiyak yung anak ko. Alam mga bay, ito oh, maganda. Mga magandang medyas. Tingnan nyo. Oh, hindi pa siya gamit. Oh, ito oh. Ito. Pang basket. Mm. Ayan, merong short ba to? Yeah, U F C. Short na U F C yan. Hala, ang ganda naman. Tingnan nyo mga pambasket na sa medyas. Oh. Ayan oh, mga bago-bago pa yata to eh. Kunin ko na lang. Mm. Alright. Lipat tayo dito. Wala na, kaldero. <gasps> Oh my, kaldero. Oh, kaldero na talaga siya. Wow.
Hmm. Ayan oh, hanapin to ni Siopaw eh. Gusto niya to. Ay, amoy sigarilyo. Amoy sigarilyo. Maghanap ako. Nag-ilaw-ilaw dito. Ano kaya yan? Ilaw-ilaw. Maraming sapatos. Yan oh, maraming damit. Oh. Excuse me, you can donate in the front.
Oh, when did I tell you that?
A uh, long time ago.
Oh, yeah? I never been told that.
But you cannot, you can live also in there, but...
Can?
Hmm. Sinabihan ko siya na ilagay niya doon. Ayan, sapatos, oh. Yes. Ayan, oh. Hala, sapatos, ah. Ang dami dito mga bay. Mga sapatos, ayan, oh. Kunin ko yan. Maganda to, eh. Ano pa ba? Hala. Ang dami dito. Ayan, oh, sapatos. Ayan, maganda. Asan kayang partner? Hmm. Ayan, oh. Hmm. Daming sapatos. My gosh. Mga medyas. Ano kaya ito? Tingnan mo, oh, dekorasyon. May namasura sa kabila. Maraming sapatos. Ayan, ang cute. Sana mahanap ko yung purple. Ay, andito na naman. Di ko nakita to, ah. Mm. O, di ba? Ha. Gwapa. Ang boots. Gusto ko tong boots pero wala mang partner, oh. Sige lang. Ay, another one, oh. Another one. Mm. Ganda niyan. Shelves. Pang dekorasyon ba? Ihanging mo sa kanang. La, ang ganda nito. La. Tommy Hilfiger. Walang kapares.
Mm. Buti na lang tulog yung anak ko. Ay, may medyas nga bago. Oh, parang siopaw. Oh. Full pa talaga siya. Mm. Mm. twenty pairs. Oh. Hala, ano kaya yan? Listahan? Walang pera? Wala. Ito kayo eh. Mahirap mga bay ay. May ulan. Baka meron dito oh. Sapatos oh. Oh, ayan, sapatos. Hindi na lang. Saglit mga bay. Ayan, mga nahakot na ko. Lagay ko dito mga bay. Ang darhin ako. Sapatos. Ayun oh, mga medyas. Daghan na eh. Naitaw diri mga bay katong mga kuan, mga batig-batasan nga mga lalaki mag-asawa. Mm, siya pa. Naray. Yan. So ayan mga bay, mag-live ako ha. Wala na space.